Himig ng musikero, Basti Rush, Unica, Mark Neal, Link One, Dayanara, Hagupit ng Parañaque.
Bakit bigla tayong nagkaganito? Wala naman akong masamang ginawa sa'yo. Meron ba? Kausapin mo ako.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Itigil na natin to. Ayoko na.
Sa anong dahilan? Bakit? Sabihin mo sa akin.
May bago na akong mahal, mahal.
Sadyang kay hirap na isukot, magparayat bumitaw sa pagsasamang tumabang ang may gawa. Di ba ikaw ang siyang nagkamali? Huwag mong daanin sa sigaw. Ngayon nalaman ko na rin ugali mo ay lumitaw. Mapagpanggap ka lang pala, madalas ko nang napupuna sa tuwing tayo'y nagtatabi. Tila hindi ka masaya, hindi ko na nadarama mga paglalambing mo dati. Wala ka ng oras sa akin, ginagabi ka paparate. Kapag kinakausap ka, malayo ang iyong tingin. Meron ka bang itinatago na hindi ko napapansin? Siguro nga ay meron nang nagmamay-ari sa iyo. Maraming nagbago sa'yo, nababasa ko sa kilos mo. Ibang iba ka na mahal, bakit ano bang nagawa? Marami ba akong pagkukulang upang tuluyang mawala? Mga kasalanan mo, lahat ng yun pinagtakpan. Pero nagising na rin ako, handa na kitang pakawalan.
Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisang mong kusa ko na lamang nalaman na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo.
Labis na paghihinagpis, damang-dama ko pa lahat. Parang ngiping nakakagat, nakabaon sa aking balat. Nakapatong ba sa aking balikat ang bigat na di mabuhat. At ikaw ang lumikha ng matinding kirot at sugat na siyang lalong nagpahirap. Halos di ko masalba ang humakbang ng mag-isa. Parang may piring sa mata, ganun na lang baka dali. Dinadaan mo sa ngiti, mahal mo pa ba ako? Tanong ko sa'yo, sagot mo ay Hindi na ba may babalik pagmamahal ang pinunla?
hindi.
Handa naman kitang mapatawad, ba't di tayo magsimula? Pero parang baliwala, ayaw mo na akong harapin, kausapin mo ko. Malabo mo na yata tong gawin dahil meron nang umangkin. May bago ka ng kalaguyo, wala nang paraan upang muli ka pang masuyo. Kasabay ng iyong paglaho, mundo ko'y biglang gumuho. Ang pangakong binitawan mo, handa ko nang isuko.
Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisang mong kusa ko na lamang nalaman Na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo. Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisan mo kusa ko na lamang nalaman na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo.
Mahirap man, kailangan na maging bukas ang isip ko, makawala sa pagkagapos at tapusin ko na to. Sa pagtalikod mo sa akin ay mistulang nawala lahat ng alaala mo. Nagdulot sa akin ng tanda, handa ko nang limutin ka, wala nang dapat ibalik. Ayos na ang minsang manhid na akit sa iyong halik-halik na nagbigay pait, sakit na di na mawala. Pilit kong lalabanan ng lungkot, tuluyang makawala.
At may tama ang mali, makabangon sa pagkabigo. Buo na ang aking pasya na sa'yo ay lumayo. Pagmamahal ko sa iyo, unti-unti na nag-iba. Ang pagtingin ko sa iyo, nakatuon na sa iba. Sana ay masaya ka na kung saan ka man naroroon. Baka di tayo ang laan upang magkadireksyon ng tunay na pag-ibig na pagsasaluhan habang buhay. Paalam nga, siguro nga hindi tayo ang bagay.
Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisan mo kusa ko na lamang nalaman na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo. Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisan mo kusa ko na lamang nalaman na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo. Kasalanan mo dahil kung bakit labis-labis na ang aking pagdaramdam. Hindi ko akalain na magagawa sa akin na ako'y iyong saktan. Kasabay ng pagluha ang paglisan mo kusa ko na lamang nalaman na walang halaga ang pagmamahal ko, kung kaya't iniwan mo.